Ay, ito na siya. Ito, nakita na rin natin guys. Sikat na sikat ngayon. O, Diwata of the South daw. Si Ice Cream Girl o si Crepe Girl. Si Princess, tama ba?
Yes po, Princess.
Si Ces, ayun.
Ako din.
At yung kanyang mga nagagandahang mga kasama.
Si Masha.
Sino-sino?
Masha po.
Masha, May, Ray, ayun.
May po. Ray po.
Anong tawag sa inyo?
Power Crepe Girl.
Power Crepe Girls. <laughs> Ang cute-cute naman. O, hindi, dahil kasi tuwang-tuwa kami pag nakita namin sa mga vlog. Kaya umorder order kami guys. Tapos, bibigyan ko din siya ng regalo. Ito, ayan. Uh, mga, uh, ayan, glutathione by Erase. Yan, sa'yo yan.
Wow, thank you po.
Para lalo ka pang gumanda. Ayan. Tapos meron tayong um, Erase Solution. Tapos, ano pa nandito? Tapos ito, Keratin by Erase. May shampoo din. Ayun. Uh, ngayon ba meron ka nang ini-endorse ng mga beauty products?
Wala pa.
Ayun, pwedeng-pwede pala natin kunin if ever, <laughs> guys. So, try natin. So, pero I'm sure kasi uh, dahil sobrang trending ngayon, I'm sure malayo mararating nito. So, maganda ngayon pa lang nabisita na natin at uh, yan, para matikman na din natin yung kanilang ano, nagte-trending na crepe. Diba? So, yan. So, ito po yung, ayan. Thank you very much po.
Thank you po.
At uh, ayan, tikman natin yung kanilang crepe ngayon.
Thank you.
O, ito naman, kausapin na natin. Ano, anong name mo, ate?
Reyna po, Reyna.
Reyna. Yun. So, anong-anong feeling nyo na ano, na nagte-trending ngayon itong inyong store? Diba talagang, tapos nag-guest pa kayo sa T V five. So,
Hindi po, hindi po, hindi po namin ine-expect na magbo-boom po yung ano, yung mga vlog po, gano'n. Kasi syempre po, nag-aano, nagbi-business lang naman po kami dito. Tapos nagulat po kami, nasa vlog na po kami.
<laughs> kaya na. So, so maganda, no? At least, so meron nang na- nakakakilala sa'yo minsan pag sa mga ano, or
Opo. Ah, minsan po, meron naman po, sinasabi, uy, siya yung sa vlog, di ba kasama ni Diwata? Yun.
<laughs> Diwata yung tawag na.
Diwata. Opo, ate ko po.
Oo. Pero magkano ano ba? Magka-
Magkapatid po kami ni Ate Princess, tapos magkakaibigan na po kami.
ah, okay. Okay. So, sino mas matanda sa inyo?
Hingi din ako dun ah.
Siya po.
Siya, okay.
Opo.
Ilan taon ka na?
Mag-eighteen po.
Mag-eighteen. Ayun. So, kapit pala sila. O nga, ito mo, yung, mag, yung mag-ate, oh. Ganda, oh.
Thank you po.
Actually, itong si Kuya talaga pinunta ko dito. <laughs> ito, ito talaga. Yung iba, si Princess, ako si Kuya ang medyo natataypan ko.
Unusual, unusual yung sabi na yun ah.
Ayan, oh. Tatanong natin, Kuya, eh, Kuya, ikaw ba may girlfriend ka na ba?
Meron po.
Ay, may, sayang. Taken na si Kuya. Girl, sorry. Sorry, hindi na tayo. Ito si Kuya ay um, taken na pala.
Bale, kasama ko po siya mag-operate dito.
Ha?
Tumulong dito sa negosyo.
So siya rin nakaisip ng Creperie Manila na name, ah, yung sa girlfriend ko.
Sino? Ah, okay.
So everything is ah, about teamwork talaga dito.
Teamwork.
But
Ma ma ma- magkaano-ano kayo ba?
ako po yung pinaka-owner.
Okay.
Ako po yung sa ah, operation sa lahat, yung sa mga paggawa ng crepe. And sila po mga ah, friends, mga kaibigan.
Mga friend.
Banana ako ba sa banana? Ako sa mango tango. Ah.
Yun yung sa'yo.
Ito na po.
Yan. So ano ba yung in-order nung kapatid ko?
Banana split po.
Banana split.
Ano yan? May mango tango yan. Ano yun? Ano yun? Ano yung lalagay ko?
Kailan ba nagsimulang ano, mag-trending yung mga videos mo?
Ah, yung nakaraan lang po kay Ka-Food Trip po.
Ah, kay Ka-Food Trip. Malaki kasi si Ka-Food Trip eh. Tapos biglang dagsana yung mga vloggers.
Opo, yung mga tao po. Pati po yung mga vloggers na rin po. Next po din.
Maganda din nga kasi bihira yung ganyan na nagte-trending eh. Hmm, ice cream yan.
Apo, vanilla ice.
Vanilla ice cream.
What?
P O V oh.
Sabi mo, te-take out mo pa ah. <laughs> Ano mo te-take out yung vanilla ice cream? Eh ano yan? Cream.
Whipped cream po.
Whipped cream.
Kay Brent, be.
Yan.
Ay, ikaw na ba gagawa? Ulitin ko na lang din. Meron pa namang mango tango dito eh.
Pasa nyo na lang sa iba kung nagkamali. Tayo.
Yun.
Paano yung banana?
Lagyan ng, ano yan?
Be, ikaw na dito kay Brent, be. Banana.
Ayan yung banana.
Gusto niyo po lagyan ng sprinkles po?
Ng alin?
Sprinkles.
Ah, sige, sige.
Sprinkles po.
Yun.
Kay John, be, yung John. Mango tango na rin, be. Si May nasa isa.
Tinatanong nung ilang viewers ko kung open ka ba kung kunyari guesting naman sa Eat Bulaga.
Hmm. Pwede naman.
Ayun.
<laughs>
<laughs>
Be, asan yung pang ano nito?
Ano po ba kayo ng G M A? Sir? Ano po ba kayo ng G M A?
Ah, hindi po. Sa vlogger ako sa, sa ano ako mismo, sa Eat Bulaga.
Customer dyan po.
So dapat magano kami kay Unang Hirit eh. Dito. So hindi na, hindi namin na ano.
Ah, customer dyan po. Dito na lang na lang. Thank you po, ma'am.
Yan na.
Thank you.
Thank you po.
Ayun. Yan, sarap. Eh, sarap.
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 Hmm, sarap. Hmm.
Sarap.
Sarap.
<laughs> Next naman, doon naman tayo kay Diwata. Sick and Joy. <laughs> Napakalaking Sick and Joy.